Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na swerte.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikakatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo.
Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red at sa player malakas ang amoy na pabango kukuha sa iyo ng oras na swerte. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang 5:00 ng hapon may ikakatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Pulang kulay ang iyong iiwasan, kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Iwasan mo lang ang kulay orange dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at player na kalbo.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka lang sa kulay yellow dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro bay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo.
Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at sa player na mahilig tumawa ng malakas dahil kukuhanan ka ng swerte. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng umaga, may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Dilaw na kulay ang iiwasan dahil mabubusit ka para matalo, at player na mahilig sa alak.
Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikakatalo na 51 na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malalaki ang pisngi, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte, at kulay purple ay iiwasan mo rin.